Okay, so mula dito ipaparada natin yung sasakyan natin dahil doon tayo dadaan, doon sa pakyat na yon, doon sa Cavite. Ayan, dadaan tayo dyan, aakyat tayo dyan, pataas hanggang doon, tapos paakyat naman doon. Ayan, dyan tayo sa tuktok ng bundok mangunguha ng uh, gold ore o yung tinatawag na usal. So tara at samahan nyo akong manguha ng uh, gold ore. Let's go! Okay, so after nating maglakad ng uh, sampung minuto, eh andito na tayo sa site. So dito tayo maghanap uh, ng uh, gold ore. Dito tayo mag-uusal. Uh, itong site na to ay galing dun sa taas. Ayan, dun sa paakyat na yun. So sa taas na yun ay may mga uh, minahan dun, private uh, uh, private mining. <clears throat> Ito sample. Ito may nakita ko dito. Ayan. Ito yung sinasabi kong kukunin natin. Ayan, yung ganitong itsura. Yun oh. So maghanap lang tayo dito. Ito, uh, mulok to. Ito yung tinatawag na mulok. Ayan, basta ganito. Oh, ito pa oh. Ayan, yung mga ganito. Ito yung mga kukunin natin. Ayan. Ito pa oh. Tabi natin doon. Okay, so maghanap lang tayo dito. Uh, tiyagang. Magtiyaga tayong magkalkal. Ayan. Mukhang may nauna na eh.
Ito pa oh. Oh. Ayan, so lahat dito. Ayan, ito lahat, uh, tiyagain natin kalkalin. Hanggang sa kahit uh, makalahati natin yung sako natin, okay na yun. Okay. Let's go. Ang ganda oh. May mga bakay.
A few inches later.
Ayan, so kanina na napukpok ko ito. <laughs> Napukpok ko tong daliri ko eh. Buti na lang hindi malalim yung kanyang sugat. Ayan. Nasugat siya sa ano, sa matalim na ano, matalim na yung biniyak kong pinukpok kong bato. Ayan. Nakalimutan ko yung gloves ko eh. Yun pala yung nakalimutan ko, yung iniisip ko kanina. Ayun. After three hours, ayan, mahigit three <laughs> hours. Mahigit three hours tayo nagkakakalkal dito at uh, ito na yung ating naipon na uh, gold ore. Ayan. So ito, ipakita ko sa iyo yung talagang itsura niya. Pero ito kasi ay iba-ibang klase yung kanyang itsura eh. Ayan, hindi siya iisang klase. Ayan, iba rin ito. Tapos, iba rin ito. Hindi siya pare-parehas yung klase ng <clears throat> ah, nakuha natin. Ayan, pisto ko lang yung aking camera. Ito rin oh. Oops. Yan. Ito. Yan, so ganun talaga pagka yung tinatawag na usal. Kasi ito, ito ay waste ng ano, waste ito ng mga private mining na andun sa taas. Ayan. Sa taas yan. So, sinamantala ko ngayong linggo kasi pagka <clears throat> pagka weekdays, ayan, hindi ka pwedeng mag-ano dito, hindi ka pwedeng manguha ng uh, bato dito kasi siguradong matatamaan ka pagka nagbuhos sila dun sa taas. <laughs> Ayan, so Sunday pwede ka, pwede kang kumuha dito, pero pagka weekdays, ayan, hindi pwede kasi <clears throat> sasaluin mo yung mga malalaking bato na yan na mahuhulog dun sa taas. <laughs> Ayan, so pwede na nating isako yan. Ayan. Okay na to. Gutom na ako. Anong oras na? Alas, alas dose na oh. Ay, mag-alas dose na pala. Ayan, ito yung klase yung kinukuha ko. Ayan, si ipunin pa natin to. Ayan. Ipunin pa natin to. Ayan, nabubulo na ako sa gutom. Ito oh. Ito sana, yung mga ganito. Oh, blurred. Blurred yung aking camera. Ito pa oh. Ayan, ito yung sinasabi ko. Ganito sana. Kasi ito, nasubukan ko na tong klase ng bato eh. Maganda yung sample nito. Maganda yung kanyang ginto kasi uh, pino siya. Ayan, malabo kasi yung camera natin eh. Yun oh. Ito. Basta't yung kanyang uh, pyrites ay medyo maitim. Yung pyrites niya medyo maitim. Okay yun, maganda yun. Hindi siya yung talagang makinang na makinang. Ito, gaya nito. Ayan. Ayan, ganito.
Yun. <clears throat> So yun, maraming salamat sa mga sumama sa akin at uh, ngayon ay pauwi na ako dahil uh, anong oras na? Yan, eleven forty-eight. Mag-alas dose na at uh, kakain tayo. So ito, uh, babalik tayo bukas. Subukan natin bumalik bukas tapos hanggang sa makaipon tayo ng isang uh, isang giling, <laughs> isang dimano. Ayan, so maraming salamat sa mga nanonood dyan at uh, pauwi na tayo. Ayan, kita-kits sa ating susunod na video.